Gusto nyo ba ng masarap at malinis na street foods? Tara na dito sa Bayview Foodpark. Located sila sa Bagong Kalsada, Barangay Bagumbayan, Santa Cruz, Laguna. Basta pagdating nyo ng Barangay Bagumbayan or Barangay Gatid, tanong nyo lang yung Bayside. Bakit ko nga ba nasabing malinis ang pagkain nila? Kasi kita nyo naman, kahit maraming tao ang pumupunta, wala kayong kalat na makikita. Uy, shoutout kay paring Kerwin. Chillax na chillax ah.
Hi, Toby. Uy, ito na yung nagte-trending lagi na scallops. Hi! Hello! <laughs> Ayun.
Ito nga pala ang mga pagkain na available dito sa Bayview Foodpark. Meron silang mga fresh na lemonade at lilipad ka sa sarap ng kanilang flying saucer.
O, diba? twenty-five pesos lang.
Imagine niyo ang ganda ng view tapos merong kape. Ang sarap ng beans na gamit nila dyan mga ka-teammates. Crave Coffee, shout out!
Ano po yan, kuya? Sisig po. Sisig? Yeah. Sisig rice, saka sisig burger po. Oh.
Ang sarap din ng sisig dito mga ka-teammates. Ito nga pala ang kanilang mga menu.
Ang mumura, ano?
At syempre, hindi magpapahuli ang paborito kong chicharong bulaklak at pritong atay ng baboy. Ito nga pala ang J. Andre Food Cart. Ang sarap niyan, promise. At syempre, ang binabalik-balikan naming Raymark Japanese Cake. Meron din sila ditong shawarma, milk tea at nachos. Pansit habhab na pampahaba ng buhay.
O, diba? Ang daming nabili.
May mga cheese sticks din at corn dogs.
Lakas naman makaopa nito.
Uy, si ate, mukhang giniginaw.
Kinikilig-kilig pa.
At syempre, hindi rin mawawala ang mga paborito nating street foods gaya ng kwek-kwek at chicharong balat ng manok. Meron din si ating piniritong isaw ng manok.
<laughs> Te.
Sila Kuya Melchor nga pala nagmamanage ng Bayview Foodpark. Suki na nila ako matagal na. Wow, meron din ditong itlog na bugo.
Ayos talaga dito sa Bayview Foodpark. Nandito na lahat. At meron ding palitaw.
O, game na. Food trip na tayo. five pieces ng atay ng baboy, fifty-five pesos lang. Iced Americano, fifty-five pesos lang din. Sisig rice, sixty-nine pesos lang yan. At syempre, dahil may laman na ang ating tiyan, hindi natin papalampasin ang ating grilled scallops. At meron daw silang bago ngayon mga ka-teammates, yung kanilang grilled oyster. O teka, maggagabi na.
Kinakarir na yata yung ilaw natin, no?
Alam nyo ba, dito sa Bayview Foodpark, habang lumalalim ang gabi, lalong nagiging makulay ang paligid dahil meron na silang mga ilaw ngayon mga ka-teammates. Sobrang preskong mamasyal dyan. Malinis at safe ang kanilang lugar.
Masasarap na pagkain,
mababait na teammates, at napaka-romantic at kalmang paligid. Sayang kung pwede nga lang mag-overnight dito, magtatayo ako ng tent.
Uy, grabe naman tong crispy crablets.
fifty pesos lang yan mga ka-teammates, fifty grams. At yung kanila namang grilled scallops, one hundred pesos, ten pieces. So, ten pesos each. At yung kanila namang grilled oyster ay fifteen pesos each.
Oh, malapit na maubos si Toby yung flying saucer niya.
Hi, ito na ang aming pinakahihintay. Tikiman na!
Mmm. Sarap.
Mm.
Lalo po, kaya sabi sa akin, ba't mo ako pinupuntahan sa bahay?
Wow! Grabe, meron na ring oyster dito. Grabe, ang laki mga ka-teammates, oh.
Aya ng aya sa akin. Pagdating sa ano, wala
Mm. <laughs> Grabe, sarap. Manamis-namis. Ang sarap ng butter niya, saka yung ano, garlic. <laughs> Isa pa. Yung ano naman, scallops. Wow. Ang cute, oh. <laughs> Testing natin. Hmm, wala pa rin nagbago mga teammates. Yun pa rin. <laughs>
Sige, isa
Sarap. Isa pa nung ano, oyster.
Isa shell, yung
Baka may blood tayo ah. <laughs> Uy.
Chili po.
Hmm. Para napadami yung chili ko ah. Uy. This is it. Parang mas masarap to nginangasab eh. <laughs> Testing.
Hindi na nga, nagbayad sa'yo ng one thousand.
Hmm.
Nabili mo na kasi ng gusto niya, dadalo na yun.
Panalo. Shout out kay Sir Glyn. <laughs>
Oo, unang collection mo yun.
Mmm, ang tamis. Sariwang sariwa. Grabe to. Baka maubos ko. <laughs>
Mm. O, natakam ko ba kayo mga ka-teammates? Uulitin ko po, dito lang sila located sa Bagong Kalsada, Barangay Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna.
Bye-bye.
Thank you po.
Thank you. Thank you, Barangay.
Thank you, thank you. Ingat kayo.
Bye. <laughs> Okay.
Lalo na lang ako doon. Chat, chat. Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa ating mga small business owners. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Basta ang alam ko, basta may ilaw, lumiliwanag ang aming pananaw.
Hey, Melchor! Kuya, una na kami.
Hello po.
Thank you. Merry Christmas.
Happy New Year po.
<laughs> Ate, bye-bye. <laughs>
Busog.
Busog, busog. <laughs>
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.
T M Channel.